Maayong morning, mga idol. Karon maayong morning, mga idol. Ano vlog na to karon, mga idol, ay share ko sa inyo kung unsay mga tambal sa kuno, mga idol, yung matagal ka mahilisan, sa Tagalog pa matagal matunawan, mga idol ba. Sa simple ra, mga idol. Kuan. Time check muna tayo, mga idol. Oras natin ay alas 7, alas 7 na, alas 7 ng umaga. Share ko sa inyo, mga idol, kung unsay mga gamot sa mga ano, mga idol ba, sa mga tambal sa kuan, mga idol, yung tagal matunawan, mga idol. Kuan lang, mga idol. Nanir ba nang kuha ra kag kuan, mga idol, nani ba? Simple kay, mga idol. Tangad na, mga idol ba? Na, wag tulo ka. Ano? Lagaon na siya, mga idol. Ani, tangad. Lagaon ni siya naman imnon. Tukdukon ni wala ni tukdukon ba niya man lagaon ni siya. Mo ni siya kadang kuan. Healthy ba, herbal tea. Mo sig tawag herbal tea, mga idol, sa mga dugay mahilisan ba, kanang feeling mo nang dugay mahilisan, di ka panugab di, mga idol. Yung hindi ka maka, sa Tagalog sugab, kanang dighay ba. Hindi ka gusto kang magdighay pero hindi ka makadighay. Yun, ang sign niya, mga idol, yung matagal matunawan, mga idol. Dami itong mga benefits sa itong kuan, mga idol, yung tanglad, pero tama-tama, mga idol, yung nag-upload man tayo ng ano tungkol sa pagkain di. Ito, bisa to, mga idol. Test dito, matagal na to, mga idol. Panahon pa to ni Kupong-Kupong na ginagamit na to noon. Yung iba ginagamot to sa mga ano, mga idol, yung may sugat ba, tagal maalim. Ito. Lagain din to. Tapos ihugas sa ano, mga sugat-sugat ba. So yun lang, mga lods. Nandito tayo sa ano ngayon, yung bukid. Daming malunggay, mga idol, oh. Tag-ulan na kasi. Okay, thank you for watching, mga lods.